So, ayan mga boss, no, ah, magandang araw ulit sa ating lahat, no. Ah, this day mga boss, ah, imbis na nakabihis na tayo, maayos na yung naka-ready na tayo. Ayan yung uniform natin, nakahanda na. Ah, biglang ah, tumawag yung ating ah, opisina na cancel yung biyahe natin dahil sa masamang panahon, di ba? Alam naman nating lahat na masamang panahon. Tapos nakakaawa talaga yung sitwasyon ng ating mga kasamahang C U L na nandun sa ano ngayon, sa Nabua, sa Bicol, part ng Bicol. Ah, nasa gitna talaga sila ng baha. Ang hirap ng sitwasyon nila. Nahirapan silang mag-C R, yung kakain sila, napakahirap dahil ah, nakakatakot mga doon, baka bigla pang tumaas yung tubig doon. Kaya marami talagang doon ako napapanood sa mga upload ng mga video ng mga ibang vlogger na kakaawa yung sitwasyon yun sa terminal ng Naga o sa Bicol. Talagang lubog na lubog sa baha. Kawawa yung mga bus doon. Ah, mas maigi na rin na cancel talaga kaysa nandun din tayo sa kalagitnaan. Kasi hindi pa talaga madaanan yung part ng mga kalsada doon sa Bicol. Kaya ayos lang yan na cancel. Mas mabuti na yung safe tayong lahat. Pasensya na po sa lahat sa na-upload ko kaninang uh, video na may biyahe tayo. Pasensya na po ha. Uh, babawiin ko, cancel po ang biyahe sa araw na ito. Pasensya na po. Maraming salamat.